Namili naman nga ako dito nga sa mga white na t-shirt. At alam niyo ba sa lahat nga ng kulay ng mga damit na sinusuot natin talaga mga white t-shirt nga talaga ang pinakaayaw ko ang suotin. Pero pag no choice na natin na nga lang yung natitira natin sa damitan ko talaga yun pa rin nga yung sinusuot ko.
Piattos, kakain tayo guys.
At habang namimili nga ako ng mga shirt na damit na kukunin ko nga dito nga sa closet ko, meron nga rin ako kasabay na nakita nga dito.
Saka kasama sito.
Pero hinayaan ko na nga lang yun kasi nga itong aking walk-in closet ngayon open nga sa public kaya talaga pinapayagan ko ako kasi tumingin-tingin nga lang dito.
<laughs> Masarap sito.
Pero unti-unti na nga rin napupuno nga yung mga basket ko.
Ito na guys. Oh.
Meron ako dito mga nakita nga na maliliit na damit at hindi ko alam kung kaninong closet nga yun.
Mm.
Ito nga kasi talaga hindi nga lang sa akin nga itong closet nga rin talaga sa buong pamilya ko itong closet nga rin talaga yung mga damit nga rin nila.
Sarap. Piattos.
Dito nga rin nakuha kasi meron na nga ako mga bago nga susuotin na kapag nga magbablog nga ako pero unti na yung mga magko-comment na napakaganda mga damit na sinusuot ko.
Ah. Mm, sarap.
Tara, tayo. Ano ito, Jubel? Ayaw mo sa Akala ko magbayad dito. Akala ko nabuksan sa amin to. Ay, inabot na ako ng four thousand eight hundred.
Iinom tayo sito guys.
At mura na nga yun kasi pag namili ka nga ng mga ganitong klase mga damit na sa mga mamahalin talaga aabot nga ng mga twenty mil. At dahil nga nabilang na nga lahat nga natin, Jubel, ito na nga yung undat nga para nga bayaran ko na nga itong mga pinamili ko.
Bubuksan natin. Iinumin natin. Ito na, bukas na.
Ito, kukunin ko na ito ano, hindi ko ma-plastic. At ito na nga sa wakas kami, mga bago na nga tayong uniform nga kapag magbablog nga ako. Kaya naman abangan nyo nga ulit yung mga susunod natin video.
Mm, sarap sito guys. Kakain tayo ulit. Piattos.
Series, hindi ko po na umpisahan i-display. Maya-maya after ng vlog ni Kuya A J, is i-display na namin ito guys.
Mm, sarap.
So mag-unbox lang tayo ng ilan. Pero bago yan, ipakita ko muna yung ating mga chichirya na naka-bundle. Meron tayong tatlong bundles guys, tatlong bundles at saka one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na karton, na nakakarton ganyan. At
Iinom tayo ulit sito guys.
nakita ko lang yung naka-promo na Ariel. Ito guys, naka-promo plus one yan siya. So yan po ang pang-siyam na box. Balik tayo dito guys sa may Teres.
Mm, sarap guys.
Yung ibang box is andito.
Sito. Kakain tayo ulit.
Silipin na lang natin guys kung anong laman.
Piattos.
Ito is mga biskilot na ube.
Sarap guys.
At saka malalaking mga Sugar Crunch.
Piattos.
Last week wala din ito sa bilihan namin na kabilang store.
Ito.
At saka meron tayong Easy.
Mm.
Itong si Easy guys, binta namin ng eighty-five pesos.
Sarap.
Mabenta ito at saka ito yung mga mabenta sa mga kabataan dahil yan po is kinakain nila sa umaga.
Piattos ito.
Halo sa gatas. Ito mga chichirya, meron na tayong Nova, meron na tayong Sketches, meron na tayong Mangwan, Chicharon, at saka yung ibang mga piattos meron na din kasi wala din yan.
Iinom tayo ulit dito.
six thousand. six thousand po ang nabayaran ni Kuya A J. Ito mga noodles, mga noodles at mga kanton. Merong Lucky Me at saka meron ding na extra, extra big na Baileys Ayan.
Mm, sarap. Sito saka Piattos.
So, benta namin dito is twenty-three pesos lahat ng variant, lahat ng flavor.
Mayami.
Silip na lang. Aalis na si Kuya A J guys. Pipila pa ako sa bangko. Ayan, kanton pa din yan. Ayan, sa kanton. Pupunta pa si Kuya A J sa bangko para bayad ng ito, mga dilata ito. At saka ito mga pagkain. Ito is ito, kanton pa din.
Mmm, sarap.
Pero sa taas lang yung kanton niya guys. Sa ilalim meron yung mga tubig at saka mga lata.
Guys.
Ayan, so that's all na lang muna guys for today. Dahil si Kuya A J is aalis pa. Yun nga, papunta tayo sa
Inom tayo guys.
Yan ah. Ang pogi oh.
Mm, sarap. Guys.
Ng pera yun.
Mmm.
Sabi ko sana may ilaw sa kwarto.
Guys, baka may nakakilala kay Kuya, oh. Kasi kawawa naman. Dito lang po kami sa Q N Pasio Kitchen eh. Opo ito.
Sarap.
Hindi ka pa ba kumakain, kuya?
Kuya, kain ka muna kaya.
Ito muna, ito meron dito. Ah, order na. Ito, inom ka muna dito.
Nakakahiya ito eh.
Hindi, sige.
Tubig, tubig. Ano
Ito po, kwatro.
Baka hindi ka kumain, kuya.
Kwatro po madaling araw.
Kaya, madaling araw, anong oras na ngayon?
Eh, bigyan mo na. Nagtanghalian ka ba kanina?
Eh, naano po ko sa ano eh.
Ah,
Ay na, kuya.
Kain ako, ano eh.
delicious.
Ito may sabaw, oh.
Kaya mo ba? Hindi namin ano, kanina pa nga dun eh.
Hindi, kinakain.
Oo, nakakaawa pre.
Mmm.
Ito na lang. Kuya, tutulungan na lang namin.
Ayan yung may-ari oh.
Kuya, ba't barangay dito kaya?
Mmm.
Yan ang bayaran yung makinain niyo, brother.
Sarap.
Uy, pare, thank you ah. Pare, thank you ah.
Basta kayo nawala kay Kuya.
Oo.
Kuya, kain ka lang.
Kain ka na, sige na, okay na.
Mm.
Thank you, kuya. Thank you po.
Siya. And sobrang bango na. After three minutes niyang umiikot, ganito na siya kabula. Ayan. Kung makikita nyo, napakabula na sa konting-konting nilagay ko na yun. And ang maganda dito, sobrang bango Niya, amoy mayaman po talaga siya. Ayan, kung makikita nyo kasi yung ingredients nito, ayan, so it kills ninety-nine percent germs, deep cleaning, soft cleaning, kaya naman ang lambot at sobrang bango ng damit. Hindi nyo na kailangan gumamit ng Fabcon or Downy na magpapabango ng mga damit or kumot natin. Dahil itong Goodbye Laundry Detergent ay all-in-one. Itong ganito kalaki ay dalawang load sa washing machine.
Mm, sarap.
So, dalawang labahan na po siya.
Mm, sarap guys.
Hindi nyo na kailangan ng kahit ano pa para sa paglilinis at pagpapabango ng damit.
Ito dito ito.
Kaya naman sobrang sulit ito sa halagang twenty-nine.